Oh, dito kami ngayon sa Centennial Park. Ano ba to? Park o beach?
Ay,
Oh. Nagka-crabbing kami ngayon.
kulang lang kami sa ano. Doon.
<laughs> Kaya lang, ang lamig. Ayan oh, ang daming nagka-crabbing oh. Ayan oh. Puro nagka-crabbing yan. Yung malalim na doon eh, ayun oh.
No.
Ano?
Ano pa lang yung yan eh?
Hindi, dinampot ko lang.
May ilan pa lang po. Kailangan niya 24.
Eh, marami pa dyan.
Meron ako dito, tito, yung mga tito na lagay ko dito. Dami.
Yung lagay niya na.
Oo, okay. Sa bulsa mo muna.
Oh, wala na tayo dito.
Ayun oh, doon marami eh. Sa ganun eh, dyan oh.
Ha?
Kaya lang,
Kaya nga, eh, doon madami tayo.
papunta sila dito eh.
Kaya, para nila yung sa atin.
Nasa si Sedi.
Kaya nga, eh, hindi na tayo nakita nito.
Buhay, pamalaki yan.
Laki.
OMG!
Laki, laki, laki. Yan.
Bilisan mo! Bilisan mo!
Laki oh.
Bilisan mo! Lampayato naman eh! Oh!
Ayan, ayan, lalaki yan, lalaki.
Babae tayo.
Ha?
Ang laki pero babae. Ay, lalaki.
Hindi, lalaki, lalaki yan. Matulis ang ano eh. Matulis.
Ang laki. Pinakamalaki siya.
Yeah, ang laki.
Pinakamalaki siya. Look. Oh my God. Oh.
Naligaw siya, ano.
Shoot! Galamay pa lang! Naku pa!
At saka ang bigat niya.
Ito, wala na to.
Kaya maliit siya.
Ang laki, no?
Laki, Reggie.
Ito pa isa, oh, ayan, oh, ang laki, oh.
Oh my God, that's so big. It's so big.
May kasama.
Look here, look here.
May kasama, may kasama.
Look, oh, dalawa.
Ilagay mo. Alisin mo yung isa.
Babae nga yun.
Oo. Ayan.
Maliliit yung girlfriend nila.
Patingin ako na. No, ano yun, no? Oh, ay, ang laki.
Ha?
Ang laki din yung dalawa.
Oo, malaki eh.
God.
Oh my God, look at this. Kaya pala tuwa-tuwa yung aking dito.
<laughs>
Hanap pa kayo dyan.
Marami na dito pala. Pumupunta rito, kaya pala.
Dami na. Ha? Opo. Saan yung panukat? Saan ba yung panukat mo kasi?
Ano daw?
Yung sinusukat mo?
Oh, bakit?
Entre medida.
Ito, ano kaya ito? Buhay pa ba ito?
Ito nilalagay lang eh.
Kaya, buhay. Buhay.
Tingnan mo nga ito. Kung babae, lalaki. Ah, patay na.
Dead.
<laughs> Wala na, patay na yan.
Oh. Kasi nakita kami.
Kaya?
Nakita kami
Laki.
babae.
Babae yan, babae.
Ay, babae!
Pakawalan mo yan. Ayan.
Pag ganun na. Ay, bago tayo mag, ano doon, sukatin mo lahat ah. Kung anong buhatas. Alam mo, yun, ano yung mga natakot sa tao yun. Alam mo, sayang sa ito dito. Daming dala oh. Hindi, iba kasi ako ko. Kaya naman. Oo, tayo nga. Para alam natin yung
Ano na? Susukatin lang namin yung crab na nakuha namin.
sabay tumaob, no?
Para lutuin na mamaya, mga kababayan.
Sa laki nito. Di ba sa shell tayo tumitingin? Sa shell? No, I mean sa shell nga.
Dito.
6.5?
See?
Oh.
Sakto?
Sobra pa.
Ano yun?
Pero okay lang yung sobra konti.
Dito ko. Ang laki nito. Ano?
Ito kaya.
Kinahawakan ko dito para maano.
Tumo ba?
Baka mukhang wala pa rin.
Ayun na, tumo.
Oh. Oh.
Abot.
Oh.
Abot.
Abot. Kasi, ito yung tita eh.
Marami kami nito ah. Kayo mong judge.
Ito, bumila?
<laughs>
Oo. Ito, ano nga, ba't ako?
Hello?
Alam mo kung bakit?
OMG.
Tayo, alam mo kung ba't lumalaki ng gano'n? Hindi na abot ng tao eh, no?
Hindi kasi nila inaano. Hindi kinukuha.
Tulog-tulog pa kayo. Ilang piraso pa lang. Ayun daw.
Ayun daw, ayun daw. Yun. Yun nga.
Wait, wait. Ay.
Ate mo na.
Sumati mo na ta.
Ala eh! Huling-huli.
Sa 6.5. Hindi ko pa naman ito. Tapos dito? Ano tayo?
Oh, paibabaw pala eh.
Kaya, saan na ba? Ito, di ba? Ito, ito. Ah, ito, ito.
Yan, yan. Oo.
Tapos hanggang dito. Ako, maraming ganyan ah.
Sarap pa naman yan, oh.
Oo.
Maraming ganito.
Okay na yan, no, yan. Ibuksan.
Tara, uwi na tayo.
Ha?
Tama na to.
Sige, hanggang on the way na lang na.
Dito, paki-ano nga dito.
Hanggang, akin na to. Hanggang ano na lang, diba?
Marami pa rito sa lugar na pag ganun tayo.
Oo, pag ganun tayo. Kasi yan eh. Parang, tayo yan. Kaya siguro kailangan yun. Pwede ba yun tayo? Ikukuha mo yung iba.
Kailangan ng Diyos eh.
Dapat na?
Ano yan? Naglalakad? Saan galing yan? May.
Ha? Ano to? Pero kung ano, pwede na yan eh. Ako na eh. Ako eh. O, diba? Sorry girl!
Eh.
Wala ka ng boyfriend ba?
Saan galing yan?
Ba't ang liit ng girlfriend nila? Uy!
Bakit ako may naglalakad?
Dapat ganun. Lalaki po, ganyan. Diba? Only in Canada.
Nakakatawa yung sa crab eh, no?
Char. Only in Canada. <laughs> Ito, ayun oh, ganyan lang sila oh, mga crab. Kita nyo yan? Ayan, pero bawal yan hulihin. Ano, mga agat ka? Yan lang, lakad lang kami. Oh, sige, magtago ka dyan.
Ganyan lang. Steam namin ito mamaya. I'm so excited. I'm so excited sa crab.
Dapat pala, maraming iba para...
Oo, para hindi masyadong mabigat. May isa pa kasi doon, hindi natin dinala eh. Kawawa din tuloy si Tito.
Yan, bilis yan.
Tayong dalawa, Tito. Mag-ano, Tito.
Ayan, pagkatapos ng crabbing, ayan. Barbecue naman kami, oh, ayan.
Padala ko salad dyan.
Hindi naman
Ayun, oh, ang layo na ng tubig, oh. Ayun. Isabel, are you okay?
Isang ganun dalawa.
Are you okay? <laughs>
para mas madali na.
Pwede naman eh. Akin naman na yung iba.
Oo, akin na, steady.
Akin naman na yung iba. Dito, may plato ako dito.
Kasi mas, ano eh, mas hindi tayo, yan o.
Sarap yan. <clears throat>
Oh, Myra, lagay ka na. Wow.
No, Isabel, no.
Sabi, sit down.
Kinukuha ito.
Ah.
Kinukuha.
Dalawa na yan. Nag-post lang ako.
Inaapakan ko sila, inaapakan ko gano'n. Inaapakan ko ganyan. Inatak ako ng isa. Inatak niya ako para makawalan.
Ito, siya, tignan mo to. Tingnan mo to. Ang ina, saan ka nakakita nito, G?
Sige nga. Gano'ng kalaki.
Ito ah, tingnan mo. Nang naglalakad na kami pabalik, sabi ko, may nakita ako naglalakad.
Peso.
Hindi pa naniniwala sila.
Ginawa mo pa din.
Tingnan mo, tatlo.
Ginawa mo pa
Tatlo?
<laughs> Iniwan ko yung maliit na babae.
din. O, di sakto. Oh.
Sa yung garbage bag.
Ang babae ganito lang kaliit.
Oh, hindi naman yata ng lahat
Pinag-aagawan nila. Yun ang babae na sa gitna.
Bakit?
nalalaki.
Sabi ko, wow, threesome to ah.
Basta ano yan.
So, iniwan mo yung malaki.
Ay, yan, ayun yung plastic na yan.
Oo. Ang hirap na.
Yung mga Pilipino, sako dala nila, sako.
Tawagan mo na si Nae. Wala pa lang ano si Nanay.
Ang dami. Tapos sinusukat nila, tapos binabalik.
Sako, tapos nakaganon lang. Oo, may
Okay lang.
Kaya, basa yan eh.
kumausap na sa akin. Sabi ko, pero yung lalaki kanina parang sinusubukan.
Ha?
Lalaki doon sa park.
Parang ano?
Pwede tayo pumunta sa isang linggo, balik ulit tayo.
Kaya nga.
Kailangan isang taon na ang kunin natin. Sa bayad ka ng bayad, no? No?
Ako hindi makakuha.
Ito, hindi, bumili ka na lang sa store one year.
May dala. Hindi naman ako na.
Baka sa store na rin siguro ko bibili.
Kaya hindi sila Vincent
No?
Sino Vincent?
Yung isang din. Ibig sabihin siya.
Bibili rin ako ng pansukat dahil hindi ko mahanap. Para may kanya-kanya sukat.
Ako si Reggie. <laughs> Hindi si Reggie humawak.
Ayan sa, kitang-kita ko yan eh.
Alam mo kung paano humawak Teddy si Reggie. Di ba ito galamay?
Hoy,
Talagang yung ginanon niya.
Dapat sa puwetan.
Anong lagayan yan, Mayra?
Pero abot eh.
Sabi niya sa cooler.
Ah, hindi. Alam mo yung dala mo.
Ay, hindi, meron na dito.
Alam
Yung
Oo, yun.
mo, ano na sila?
iniihaw pa.
Himlay na, patay na.
Ha?
Alam.
Yung isa, hawak-hawak ko parang patay.
Iihaw mo pa.
Parang pusa.
Yeah. Parang patay.
Pag di mo hinawakan, gumagalaw.
Ang cute eh.
Kasi may ano pa, iluluto na lang. Hindi na tayo mag-ihaw sa
Akin na.
Plato?
bahay.
Yung ganito pa.
Hindi na tayo mag-ihaw sa bahay.
Luto na to, di ba?
Nandami yung pang, ano eh.
Init na lang, no?
Init na lang kasi magpapa-apoy ka pa doon.
Barbecue.
Wala yung barbecue.
Ayun o, barbecue. Ay, sige, go. Get it.
Ay, na kayo. At tita mo ba? Kakapunta lang ng tita mo.
Wala, malayo pa yun.
Kakatawag.